D S W D, namahagi naman ng kalabaw at kagamitan sa pagsasaka sa mga Aeta sa Tarlac. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez, R H five. Val, good morning.
Good morning, uh, Kuya Angel. Pinangunahan ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang pamamahagi ng limampung mga kalabaw sa mga magsasakang Aeta sa Barangay Maruglo sa Capas, Tarlac. Bahagi ito ng pag-abot program ng D S W D na naglalayong mapabuti ang pamumuhay ng mga mahihirap na komunidad sa bansa. Bukod sa mga kalabaw namahagi rin ng D S W D ng sampung hand tractor, siyam na mini tiller cultivator at, at tatlumpu't tatlong knapsack sprayer sa mga magsasaka sa ilalim ng Kapit Bisig laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o Kalahi C I D S S. Ang mga kalabaw ay dagdag sa siyam na isang na ipamahagi na noong nakalipas na taon. Sa kabuuan ay meron ng limandaan pitumpu't siyam na magsasaka ang nakinabang sa programa ng D S W D kung saan limampu o limandaan dalawamput isa, isa sa kanila ay mga katutubo. Bukod kay Secretary Gatchalian at mga opisyal ng D S W D Central Luzon, kasama rin sa nasabing aktibidad sina Capas Mayor Attorney Roseler Rodriguez, Assistant Secretary Irene Dublao at Pag-abot Program Director Marilyn Moral. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.
Maraming salamat, Val.